Red tag, ito ang tipid tips na halos inaabangan ng karamihan dito sa Japan. Tara, subukan natin. Alas siyete ng gabi at excited na ako makipag-agawan ng ulam. Kaya pumesto na ako sa bandang gilid kasi si tatay ay naglalagay na ng mga red tag sa bawat ulam. Ang ibang ulam ay may dalawang red tag na at yung iba naman ay tag-iisang red tag pa lang. Kaya ito yung inaabangan ko paminsan-minsan kasi nga magiging kalahati na yung presyo. Habang si tatay ay naglalagay ng mga red tag ay ako naman ay nakaabang para huhugutin yung nilalagyan niya ng tag. Kailangan mo lang makipag-unuhan dito mga guys. Kasi pag hindi ka mabilis, talagang mauubusan ka. So ayun, hugot agad, di ba? Dalawang red tag na yan mga guys. Kaya kinuha ko na. May pang tatlong red tag pa yan pero siguro mamaya-maya pa yun. Kaya okay na sa akin yung pang dalawang red tag.
Ang diskarteng ganito nga pala mga guys ay paminsan-minsan ko lang ginagawa. Kasi hindi masyado akong nasasatisfy sa mga lasa ng ulam nila. Iba pa rin talaga yung kapag ikaw yung magluluto. Yung hinahanap mo yung lasang Pinoy mga guys. Ayan, paglagay ng tag, hugutin mo na agad, baka maunahan ka pa. So ganun lang kadali mga guys. Bye bye. So uwi na. May ulam na tayo mga guys. At ito nga pala nabili natin mga guys. Galing sa three hundred ninety-eight yen ay bumagsak sa one hundred ninety-nine yen. So di ba nakakatipid mga guys. Pangalawang red tag na nga pala yan mga guys. Yung unang red tag ay nasa two hundred seventy-nine yen. At yung huling red tag ay nasa one hundred ninety-nine yen. So yun lang mga guys, sa hindi pa nakakaalam nito, mag-practice na kayong makipag-agawan ng ulam.